Wow!
Welcome sa outside world, Kuya Pusoy!
Dali! Sisingkutin ko muna. Wow, sarap ng hangin! Oh my goodness! Princess, hindi ko talaga makakalimutan tong birthday mo. Same day sa araw ng paglaya ko. <laughs> Thank you, Lord!
Aba, dapat lang po dahil friends tayo for life, mapalabas man o oblong.
Ay! Yes naman. Eh! Eh!
Eh!
Eh!
Eh!
Thank you, Pusoy, ha.
Oh!
Nakalabas ka na. Huwag ka nang babalik sa loob, ha.
Gusto mo, bumalik ulit ako?
Huwag na, Kuya Pusoy.
Siyempre, hindi na! Labas!
So, nandito ka pa rin pala. Ano, Princess? Gagawa ka na rin ba ng krimen para lang magstay sa loob at landiin si Xavier? Hmm?
Sabi namin. Oy, baka mamaya kung anong kalokohan ang dinadala mo sa inaanak ko, ah. At baka mamaya masabit pa yun sa kabaliwan ng syota mo.
Huh? Hindi, hindi ko na po syota si Libby. Wala rin po ako masamang intensyon kay Princess. Nasa labas nga lang po ako, paprotektahan ko naman siya.
Ahas ka. Crawling in sa loob ng kulungan para lang makalapit at makakling sa boyfriend ko. I mean, hindi naman nabago. Kasi sanay ka naman na sa loob eh. Parang home sweet home lang.
Ikaw na rin ang nagsabi. Home sweet home ko rito. Kaya kung ako sa'yo, matakot ka na. Dahil kapag bumalik ka pa dito sa Bagong Bayan, kakantiin na kita. Hindi ako masamang tao, Libby. Pero baka dahil sa'yo, maging kriminal din ako. Nasa teritoryo ko kayo. Baka kung anong magawa ko sa inyo.
Matapang ka lang naman because you think may kasalanan pa rin ako sa'yo. And you'll use it against me.
Oo, pwede. Pero pagod na rin kasi ako sa pang-aaway at pang-aapi mo sa akin. Para maiba naman, lalaban ako.
Eh, hindi naman ako natatakot sa'yo eh. Kahit may kasama ka pang mga kriminal.
Uy! Dandan pa nanalita mo. Masyado kang judger, ha? Kakalaya ko nga lang.
Diba? Let's go.
Sino ba yun? Ha? Ganda ng princess, ah. Ibigay ko sana sa kanya to, eh.
Angas mo dun, ah.
Oh, tindi.
Uy, oh. Daming regalo, oh.
Oh, kung sa sige na, buksan mo na to. Susunduin ko pa si Mang Dado.
Sige.
Ayan, oh.
Ayan, oh.
Hello, hello, hello! May dala akong ice cream! Magpalamig tayo!
Alam mo, kailangan, kailangan ko yan eh. Ang intense ng laban kanina. Paano ba naman kasing kaibigan namin? Nag-init.
Loko ka, kuya. Baka maniwala sa'yo si Mamo. Uy, Princess, ako nakukuha ng lagayan, ah. Ha?
Sige po.
Alam mo, pansin ko lang ah, yung Libby na yan, no? Ang tindi ng amats, no? Gina G sa'yo eh.
Oo nga, uy. Ewan ko ba ba't gigil na gigil yung kay Princess? Kala mo naman inaagawan.
Kaya nga, alam mo, ang tanong ko na wala mang ginagawa ni Xavier. Paano kung may ginawa pa kayo?
Loko, kuya. <laughs> Siyempre wala.
<laughs> Pero Princess, kung ako sa'yo, dun na ako sa sure ball na may gusto sa'yo.
Kuya, hindi ko pa nga po yan naiisip. Wala pa sa isip-isip ko yung jowa-jowa na yan.
Ay.
Ang ganda nito. Kain na na! Kain na! Teka, itabi natin ito ha, para makakain tayo ha.
Ito favorite.
Ayan na, ayan na.
Your home is so beautiful.
Akala ko nasa kwarto si Libby, ba't wala?
Ang sabi nila, nasa kwarto siya. Sandali, tatanungin ko. Excuse me, asan si Libby?
Libby.
Ah, sabi po niya may kukunin lang sa kwarto niya. Di ba?
Ah, opo. May kukunin daw po siya sa room niya.
Sabihin niyo sa akin ang totoo. Asan si Libby?
Baka naman kasi na-bored. Sa party mag... <coughs> Excuse me.
Anong sabi mo?
It's the, <coughs> it's the flowers.
Divina, anong sabi mo?
Ang kate.
Oh, andito na pala ang birthday girl. Saan ka ba nanggaling, Iha?
Ah, minessage po kasi ako ni Ava. Mag-meet daw kami sa cafe nearby.
Ah.
Ibibigay niya po sa akin kasi yung mga gifts.
Ah.
I'm sorry if di na po ako nakapagpaalam. I thought we were gonna be quick lang kasi. But anyways, I'm here na, so let's just enjoy.
yeah, Yeah. Okay, enjoy yourself.
Yeah, very good.
Are you okay?
Yes, Mom.
You sure?
Okay. Yes.
Oh, no, it's okay. It's beautiful. It's beautiful.
Bigla akong nawala. Nagtatanong ko kayo, alam niyo naman kung saan ako galing.
Inaway mo naman si Princess.
Hindi ba obvious? Siyempre nilalandi niyo si Xavier. Pwede ba? Leave me alone. Fine.
Libby, baby, saan ka pa talaga nanggaling, hmm?
Well, that girl kasi, she's cozying up to my boyfriend again.
Huwag mo sabihin dumayo ka pa talaga sa City Jail para lang sugurin ang babaeng yun.
Well, I can't help it. I'm fuming kapag nakikita ko siya.
Okay, relax muna tayo. Makakaganti ka rin sa babaeng yun. Tutulungan kita. Pero sa ngayon, party mode on muna tayo. Kunyari, nag-enjoy ka para hindi nila sabihin nagre-rebelde ka ulit. Hindi tayo pwede mabuking.
But Mommy D, I'm bored. Tell me what you want me to do and I'll do it.
Motivated?
Of course. Kasi hindi naman magkakaganito yung buhay ko kung hindi binigyan ng second chance ni Mommy si Princess.
Sige, darating din tayo dyan. Party mode on muna, okay? Smile. Yes, masaya. Mm-mm. Ayan.